Word of the Norte ay... Mm, mm, mm. I'm So excited. I'm so excited. Just ay. Sundin. Sundin. Oh, sundin. sa Ibaloy ay iunod. Iunod. Parang isunod, no? Parang oh. iunod. Iloko ko palon. Tong palon. Mm, tong palon tabilin ni Nanam. Kung na Unodon. na matigang kan ka na. Unodon. Unodon. Sa Kapampangan, tukyan. Tukyan. Yan, sabi oh. Di ba yan yung tu Ay meron pa pangkasinan On tumbok On tumbok Parang hindi Parang ang hirap naman Nung sa oh, pangkasinan no? So uh, I-call lang natin Ulitin na Sundin, Sundin. Tukyan uh, Tukyan On tumbok Tumpalun Iulod Iulod uh, Tumbo Ano? Tumbok? Tama ba? On tum Tama ba? In tumbok uon on. tumbok sa Pangasinan. Oh. oh di ba? May bago na naman tayo natutunan ngayong yes. Ayun, araw. Ayun o, oh, ayun o. Oh, tukyan sa Kapampangan. Mm, -mm. Tukyan. Di ba yun yung tulog nung kwan? Yung, yung sa gabi? Tukyan. Hindi. Ay, Ganun. yan yung, ano, kapag pagod ka, oh. tukyan. <laughs> ah, okay. Oh. <laughs> <laughs> Hindi mo pero, naman kailangang ipamukha na wale yung joke. In fairness, bet. Oo, <laughs> oh, oh, oh. parang ala, gabi lang, Oo, Oo, pero mamaya papatawa tayo ng sentence uh, sa mga kasamahan natin from TSU or Tarlac State University. University. Hello, hello sa inyo. At syempre, sa mga taga University of the Philippines, nakasama din natin. Hello, hello. Good morning, good morning sa inyo.